Sa mga walang syuta dyan, sigurado magkakaroon kayo ng forever sa pandikit na ito. Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera nyo dito.
Pinoy pandikit, pinakamatibay.
Tatlo isang daan lang po ang original na Pinoy pandikit. Pinoy pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy. Para sa inyong mga sapatos, tsinelas, sandals, monoblock.
Pinoy pandikit na, pinakamatibay pandikit.
Oh, si ate.
Ma'am, lagayan, ma'am.
Ayaw naman lumaban ng linis. Sasapakin ko si Linis. Ang gigil. Laki katawan, duwag! Sabi mo, makakalmutin ako dyan. Tangina ko. Sapakin mo. Kaya sabi
Ate, pabili.
Ay, naku.
Habang maaga pa lang, maglakad ka lang para wala kang pamasahe.
Noy! Noy, pasalubong mo yan.
Ha? Noy, tubo lang, Noy! Tari na, tubo lang nga, basko.
Absent siya.
Smile ka mo, smile ka na, picturean ka mo, nanay. Smile! Smile!
Ito, ito. Yan.
Para makita ka around the world, di ba, Nay? Baba, baba, makita ko ng ano, ano.
Mm.
Tandaan ko yung ginagawa mo sa
Ng kakaiba, sulit at sobrang healthy na dragon fruit juice. At yun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila at ngayong araw nga hanapin natin yung sikat na sikat na nagtitinda ng ng ginagawa, walang powder, no preservatives, lahat natural. So tara, hanapin natin at tikman natin. At ayun nga, bali ito nga pala ang Plaza Miranda, Quiapo, Manila. Madali nyo nga lamang ito makikita dahil sa may tapat lang. Thank you, thank you. So yun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila at dito nga tayo nagpo-food trip at ito meron akong nahanap na isang dinudumog na fruit stand at talagang Eileen ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit. At ayun nga, sobrang patok at tinatangkilik naman talaga ang juice stand ni Aling Nene dahil bukod na sa mura, eh masarap, healthy at natural pa. Hindi raw kasi sila gumagamit ng kahit anong powder o kahit anong dragon fruit flavoring para mapasarap ang kanilang juice. And yes, nakakatakam naman talaga kasi ay mayroong dragon fruit akong nangunguya at nalalasahan. Sobrang galing. At ayun, marami nga din daw bumibili ng kanilang dragon fruit juice dahil mas nakakamura daw yung mga tao dito. For only twenty-five
Yeah, ba?
Pasok na po kayo. Napakamura dito sa Okay Best. Pwera lang po dyan sa brand new at bedsheet, tsinelas at sapatos. Pasok-pasok na po kayo.
Yan oh. Ampalaya chips. Yan oh. Guys, ngayon ko lang nakita to sa Recto dito sa may ano, ah, Quiapo. Ampalaya chips oh. Yung si Kuya, ang, ang sipag. Ang sipag ni Kuya yan oh. Guys, ayan, ampalaya chips. Yan, dito lang kayo makakabili sa may tapat ng simbahan. Yan oh. Oh, si Kuya. Ampalaya chips.
one hundred? one hundred daw. Walang may-ari niyan?
Sige na pork.
Chicken.
Sige na pork.
Magkano siya may rice?
sixty po.
Patuloy lang po. Good morning.
Ito lang to. Ayun.
Pumayag po kayo?
Sa chinelas yung medyas mo, yung bibili ni Papa mo. Yung sak.
Pangit mo naman, pangit ng pako. Ayoko nga nakikita yung pako.
Kaya na yung medyas ko hanggang dito. Isipin mo na kaya miniskirt ka. Pagtatawa ng kabi.
Ito na ah. Kunin ko na. Kakain tayo ng baga.
Pwede rin yun. Pwede rin naman talaga yun.
Ito. Yung baga na ano, very healthy na baga.
Magkano to, te? Bente po.
twenty po.
twenty twenty lang.
Hindi naman naka...
Yan. May suka.
Gulaman o yung melon?
Yan, sarap.
Isang melon nga po, sampung piso.
Wala pong melon, gulaman lang.
Lemonade po, gulaman.
Sarap.
Bente sa melon. Ilan pong Sampu lang. Ilan? Isa. Ikaw rin ba?
Overload sa ano. Ah, sa sausawan, grabe. Sarap.
Tapos isang gulaman.
Kaya guys, makain ako ng baga. Ang sarap.
Ay, na, nakunin mo na.
So, kay ate, mabili dito. Yun ang baga na very healthy.
Baga po ng baka. Bumili tayo, lagyan sa piraso tayo. Wait lang. Ha? Mapapagod ka na ba? Wait lang, wait lang, wait lang. May gagawin ako.